Inalok daw ng award-winning director na si Joel Lamangan na makasama sa pelikula niya ang controversial social media personality na si Rendon Labador. Ipinost ng motivational speaker sa kanyang Facebook account na may offer sa kanya si Direk Joel noon pero hindi ito natuloy kaya nanghinayang siya ng sobra. Ayon kay Rendon, nainis daw siya sa nangyari dahil sayang daw ang naturang project na inaalok ng premyadong filmmaker at napurnada pa, may pa-survey pa si Rendon sa kanyang mga followers. Post ni Rendon sa kanyang FB page, "Kung sakaling mag-aartista ako, gusto ko kontrabida, ano kaya magandang screen name?" Patuloy niya, hindi natuloy yung pelikula na offer ni Direk Joel Lamangan last time, kasi parang nahack yung account niya after niya mag-offer. Hindi ko na makontact sayang, ngayon nag-iisip-isip ako kung anong magandang career ang papasukin ko, may idea ba kayo? Pa-comment naman, salamat. Sana hinak na lang ninyo pagtapos ng pelikula ko, minsan na nga lang may mag-offer na hack pa, bad trip, sabi pa ni Rendon. Samantala narito naman ang ilang reaksyon at sagot ng netizens sa FB post ni Rendon at sa kanyang pa-survey. Rendon Labador, kalabanin mo si Cardo, idol suntukan kayo, hindi kasi natatamaan ng bala yun, baka matamaan mo sa suntok. Red Striker, idol bagay sa'yo dahil motivated ka at di basta-basta nagpapaapekto sa mga negativities, sana mapansin idol, salamat. Renren Labador, apo ni Angkong ng Red Phoenix or anak ni General Pacheco, ikaw makakalaban ni Tanggol, kaagaw kay Bubbles. Talangges Labador, ang magandang screen name mo tapos ang mga pelikula mo ay comedy horror. Bagay mo po mag-action star, pangkontrabida, pero carry din naman sa bida, hindi ka pa pwede idol, hindi ka pa tuli, patuli ka muna, idol sa Batang Quiapo try mo, bagay sa'yo kontrabida doon, paniguradong bagay na bagay sa'yo, huwag ka na mag-artista di bagay sa'yo, nakita ko na ugali mo kung paano ka umastang magduduro sa nag-iisang babae, sayang idol pa naman kita, kala ko goods at may mindset kang mahinahon makipag-usap pag may away sa issue, pero siga ka at may masabi lang.